Guys, forty-three point four degrees Celsius. So alam nyo na, soft-boiled egg. <laughs> Hi guys, what's up? It's me again, Mang Goryo, and welcome back to my channel. Say hi, Tep. Hi.
Hi!
Pupunta kami ng Sorsogon again, <laughs> Sorsogon. Kasi kami ay mag sa San Benon and Nature's Valleys Resort. Mag-overnight kami doon. Pag-experience namin sa kanila yung hot spring. Tep, is it your first time trying hot spring or no? Yes. Yes? Oh my God! That's so exciting! At ayan po si Manong, ang aming driver ulit pa Sorsogon. <laughs> Siya na naman po ang driver. Ayaw niyo ako pag-drive eh. Well guys, bigyan ko rin nga pala kayo ng eye update ko. <laughs> Maga pa rin po siya, ayan. Pero nilalagyan ko po siya ng gamot, ng ointment, and umiinom rin ako ng antibiotic para mas mabilis na siyang mag-subside yung swelling. Ngayon pa talaga. Galing mo rin eh. Ngayon pa. Just. Kaya puro salamin-salamin lang ang ating aura. <laughs> Lagi naka-eyeglasses lang tayo. Hello po. May pick up pong order, ma'am. Ganda din naman mga puto nila. Magkano po?
six hundred
Ito guys, look. Nice. Very nice. Ang ganda, diba? Habulin mo ako, Chapa. Habulin.
Nagyakap.
So guys, ito, nandito na kami sa second stop. Bibili kami ng Puto Lanson at Nono's Buko Pie dito sa market ng Sorsogon City. Ayun na guys, nakabili na si ano, ng
Nono's, Yema, and Ube Buko Pie.
Next guys, let's go to Hasmin para bumili ng Puto Lanson dito sa Sorsogon City. Hey! Hey! Hi po! Guys, ito, nandito ulit kami sa Sports Arena, Sorsogon City. At nasa harap namin ang Pansit Malabunan. <laughs> Kasi kukuha kami ng aming order. Ayan guys, ready na po pala. At yun na nga guys, umorder din kami ng Pili Pie para matikman natin, di ba? Di ba, Chapa? So guys, paalis na kami dito sa Sorsogon City Sports Arena. Papunta na kami sa San Benon. Let's go. Kasi masyado na mainit. Hindi ko na kaya pumunta ng ikot-ikot pa.
Yan. May papasok yan.
Ito na guys, ang bahay ni na
Heart. Ayan, papasok Ito part.
Yan, papasok doon. Ayun lang guys. Close na kami ni Kumaring Heart. Just, nadaanan ko na yung bahay nila. At ito na nga guys, nakalagpas na kami. <laughs> Ito, papasok na kami dito guys. Let's go. Oh, pasok tayo dito.
Ini-expect ko kasi malaking ano, junction.
Sa
Ayan Teka guys, umakyat siya doon. Uy! I'll close it. Ah. At andito na kami guys sa San Benon, Mateo Hot Spring and Cold Resort. May sarili natin lugar guys kasi may pasok na yung iba and it's a weekday. I love it. Hey guys, so mag-vlog ka na muna oh. Say hi. You vlog. So where are we now? Are you excited to swim? The hot spring? With me?
Mommy.
Nakapag-check-in na kami dito sa San Benon and ayan.
Hot is hot is medium. If you go in the deep, it's wow. This is cold.
Kain na! Puto Lanson!
Ali na kami paano hindi kaya tubig Bigdi na aram na niya.
Yay! Kain na na! Ayan guys! Uh, mag-swimming na kami dito. At tamang-tama naman umulan, no? Ayan, oh. Woo! Ay, si Manong. <laughs> Tara na!
Diyan ka na lang maliligo.
<laughs> Diyan na sa naliligo. <laughs> Actually guys, ewan ko ba kung bakit. Lagi na lang kami inuulan dito sa San Benon. Una namin punta dito, maulan din. Ngayon, ayan oh. Ewan ko ba? Siguro pantanggal lang ng init, pero masarap din naman actually maligo ng ganyan na umuulan. Ah.
Mga Juna.
So guys, swimming, swimming. Video, video naman pa.
Ay, hindi. Chico.
<laughs> Ako yan! Video yan, ako na. Gusto mo yan? Actually, perfect siya guys sa mata ko kasi warm. So, parang nag-warm compress na rin ako. Pero mas, pero actually, as much as possible, iniiwasan kong mabasa siya. Malinis yung tubig. It's a natural spring water. Look at my view! Try naman namin yung cold, guys. Ito guys ay two feet lang ang lalim. At ito daw yung cold swimming pool. Wala lang. <laughs> Hindi siya ganun kalamig, guys. Pero ako naman yung talagang cold. Kasi na-experience natin yung cold sa balay buhay sa uma.
So ayun guys, tapos na kami mag-lunch ni Manong. Mabilis na lang eat and run. Palit naman, dito kami magbabantay sa cottage kasi sila kumakain pa sila dun sa restaurant. Ito kasama ko si Chapat.
What do you have there?
Vatis. Mayroon pa dito isang hot spring. Very very hot spring. Ito ay forty-two point four. Ito ay forty-three, forty-three point four. <laughs>
Ayoko.
Sarap! Uh, uh. Ikaw tumukaw ka.
Putik mo inito to. Hmm.
Try po natin.
Try mo.
Wait lang. Uy, pakita mo ako. Pakita mo. Uy, wait lang. Hindi, kaya yan. Joke lang. Ha? In it tracks!
Sa forty-two ba naman, oh?
Man, Manhidar. Backstroke. Just.
<laughs> Try mo.
Yeah.
Mainit.
Ah, sarap.
Oh.
Ah, ah. Guys, forty-three point four degrees Celsius ha. Woo! So alam nyo na, soft-boiled egg. Charing. <laughs> Gusto ko pang ilubog ang buong katawan ko.
Ay, ang init. Try mo.
Konti muna, konti-konti muna. Uh, mamaya gutom na naman po ako. Busog po ako ngayon. Mamaya gutom na naman po ako. Ang bilis ng metabolism ko ito ngayon, for sure. Ah, halika na. Uwi na tayo. Oh. Oh. Oh.
Ah!
Ah. Ang init guys. Nababanlian. Alam niyo po yung manok na parang <laughs> binabalatan? Pero ang sarap. Promise.
Ayoko.
Chapat, it's your turn.
Ayoko.
Ha?
<laughs>
<laughs> So, how's the experience, Chapat, na hindi mo naman na-experience? Ha?
Mainit. Paalam naman.
Ako guys, hanggang, di ba nakita niyo naman hanggang dito? Sakto lang naman, pero feeling ko gutom na naman ako. <laughs> So, sisiw na sa akin itong mga ganan dito ngayon. Kasi sobrang na-experience ko na is sobrang init.
Wah. Oh, lakad.
Time check guys, it's already three thirty-five in the afternoon at paalis na kami dito sa San Benon Hot and Cold Spring Resort at kami ay maglalakad na lang. <laughs> Maglalakad, alay lakad kami.
Kasi mag- mag-check-in naman kami sa Nature Spring Resort, which is malapit lang dito. Like ten to fifteen minutes walk. Kasi basa na kami, ayaw na namin magpalit.
Where are you going?
Sina Nicanor na lang magdadrive ng mga gamit, si Kuya Buji and all.
Look, look, look at my hole. It's filled. It's filled. Why is it filled?
At ayun na nga po sila, iniwan na nga po nila kami. Bye! Who wants to ride tricycle? <laughs> Tricycle!
Uy, humawak ka.
Ah! Oh my God!
Humawak ka doon. Yung isang kamay mo sa taas.
Eto, dito ako nakahawak. Wow! <laughs> Tricycle ride! Woohoo!
Hindi naman kailangan maglakad.
Ay!
Natamad. Natamad maglakad.
Boom! Boom! Ay! Wait lang! Kuya! Kuya, wait lang! Si Chinelas ka! <laughs> Gabatara si Japan! Bye, San Benon! Let's go! Woo! Ayan sila guys, so sa loob. Oh. Wow! We're here!